Hello guys! Ngayon yung araw ng surgery sa ating kamay, no? So tayo ay meron tayong carpal tunnel syndrome. So last last month ay sobrang kirot ng ating kamay. So, matagal na tong namamanhid. Pero nag-trigger siya last last month dahil sa siguro sobrang pagod ng trabaho nito. Hindi na ako nakakatulog dati sa sobrang kirot ng kamay ko. Sobrang kirot at manhid. So, nung pinadoktor ako ni Amo, sabi nga ng doktor ay severe na siya, severe carpal tunnel syndrome. Kailangan niyang operahan, i-release yung kanyang ugat para maging normal ulit. So, ngayon, napahinga ako ng isang buwan. Hindi na siya kumikirot, guys. Pero, itong apat na daliri ko ay iba na ang pakaramdam. Manhid itong mga dulo niya. Hindi na siya bumalik sa normal. At saka pagka nasobrahan kong gumawa ng trabaho, ramdam na ramdam ko talaga siya na manhid. As in, pati pagkain ko, ipaghawak ng kutsara. Manhid siya, as in, namamanhid. Pag medyo matagal yung paghawak ko ng kutsara kasi kumakain ako, gumaganito talaga ako kasi ganyan. Kasi namamanhid siya sobra. Hanggang ngayon, manhid talaga siya. Sana pagtapos yung surgery, sana bumalik na siya sa normal. So, pasensya na guys, hindi talaga ako nakakagawa ng video ngayon kasi ito ang problema ko. So, mamaya na, eleven yung aking surgery. Pupunta ko ngayon sa hospital. So, thank you naman sa aking amo na sasagutin yung gastos ko sa pagpapa-opera ng aking kamay. So, dasal ko lang sana pagtapos ng surgery ay maging okay ulit yung aking kamay para makapagtrabaho ulit ako ng maayos. So, yun lang guys. Update ko kayo pagka, siguro pagtapos na lang. I-update ko kayo ulit. So, bye guys.